Panalangin para sa proteksyon at kaligtasan.
Tay, sa ilay mo kaya?
O mapagmahal naming Diyos, Ikaw ang aming kanlungan at kalakasan. Handa kang tumulong sa amin sa lahat ng pagkakataon. Manatili ka sa aming piling at gabayan mo ang bawat pagkilos namin nang malayo kami sa anumang masama. Hinihiling namin ang iyong biyaya upang maging malakas at matatag kami sa mga pagkakataong sinusubok kami ng tukso. Huwag nawa kaming makagawa ng kasalanan o anumang ikasasama ng iyong loob. Sa iyong paggabay at pagtulong, maging malusog nawa ang aming pangangatawan. Huwag mo sanang ipahintulot na dapuan kami ng sakit. Ilayo mo kami sa sakuna at anumang salot. Palakasin mo ang aming katawan nang patuloy kaming makapagbigay puri sa iyo sa pamamagitan ng aming paggawa ng mabuti. Alam naming hindi mo kami pababayaan, kaya buong pagtitiwala kaming umaasa sa iyong mabisang pagtulong at pag-iingat. Walang makadadaig sa iyong kapangyarihan. Walang imposible sa iyo, o aming makapangyarihan at mapagmahal na Diyos. Basbasan at pagpalain mo kami sa araw-araw. Ingatan at kaawaan mo kami, O Diyos. Tulungan mo kami sa aming mga pangangailangan. At ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaang aming inaasam. Ipinagkakatiwala namin sa iyo, O Diyos, ang aming mga pamilya, kaibigan, at mga mahal sa buhay. Ipadama mo sa kanila ang iyong pag-ibig. Gawin ninyo silang ligtas sa lahat ng oras. Ilayo ninyo sila sa masama at anumang panganib.
Nako po.
O aming Diyos, alam namin sa isang salita mo lamang, makakamit namin ang proteksyon at kaligtasang aming hinihiling, pati na rin ang iba pang biyayang kinakailangan namin sa araw-araw. Alagaan mo kami at ingatan, iligtas mo kami sa anumang masama. Kailangan namin ang iyong proteksyon upang manatili kaming ligtas, ngayon at magpakailanman.
O Diyos, sa lahat ng pagkakataon, sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat.
Nang, ay buong bunga nga. Ano? Ayan oh.
Amen.
So nandito ho kami mga kabrando sa resort. Dine ho. Tinitingnan ho namin na rin.
Panalangin para sa proteksyon at kaligtasan.
Putok ng bulkan. Naputok na uli.
O mapagmahal naming Diyos, Ikaw ang aming kanlungan at kalakasan.
Nang ko po.
Handa kang tumulong sa amin sa lahat ng pagkakataon.
Inang ko po. Nangyari nga rin mga kabrando. Nang.
Manatili ka sa aming piling at gabayan mo ang bawat pagkilos namin nang malayo kami sa anumang masama. Hinihiling namin ang iyong biyaya upang maging malakas at matatag kami sa mga pagkakataong sinusubok kami ng tukso. Huwag nawa kaming makagawa ng kasalanan o anumang ikasasama ng iyong loob.
Sa sobrang init are, kaya are sumabog na uli.
Sa iyong paggabay at pagtulong, maging malusog nawa ang aming pangangatawan. Huwag mo sanang ipahintulot na dapuan kami ng sakit.
Nang ko po mga kabrando, may sumasabog na itim.
Ilayo mo kami sa sakuna at anumang salot.
Yun o, yun o. Yun, nang.
Palakasin mo ang aming katawan nang patuloy kaming makapagbigay puri sa iyo sa pamamagitan ng aming paggawa ng mabuti.
Nang.
Alam naming hindi mo kami pababayaan, kaya buong pagtitiwala kaming umaasa sa iyong mabisang pagtulong at pag-iingat.
Ay, panay singaw eh. Walang tigil ano.
Walang makadadaig sa iyong kapangyarihan.
Ayan o.
Walang imposible sa iyo, o aming makapangyarihan at mapagmahal na Diyos.
Nang.
Basbasan at pagpalain mo kami sa araw-araw.
Dako.
Ingatan at kaawaan mo kami, O Diyos.
Kung gabi, ano yan? Kita ang pula no.
Tulungan mo kami sa aming mga pangangailangan.
Ayan, may tumawid na oh.
At ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaang aming inaasam. Ipinagkakatiwala namin sa iyo, O Diyos, ang aming mga pamilya, kaibigan, at mga mahal sa buhay.
Nang. Ayan ho, naputok na nga uli oh. Dire-diretso ho.
Ipadama mo sa kanila ang iyong pag-ibig. Gawin ninyo silang ligtas sa lahat ng oras.
Nang. Ay, tama oh. Ay, dire-diretso eh.
Ilayo ninyo sila sa masama at anumang panganib.
Sana nga garni na lang are. Ba't?
O aming Diyos, alam naming sa isang salita mo lamang, makakamit namin ang proteksyon at kaligtasang aming hinihiling, pati na rin ang iba pang biyayang kinakailangan namin sa araw-araw.
Ayan oh. Buti ang hangin ay pagayon. Oh, kung hangin ano.
Alagaan mo kami at ingatan, iligtas mo kami sa anumang masama. Kailangan namin ang iyong proteksyon upang manatili kaming ligtas, ngayon at magpakailanman.
Yan ay, nang ko po.
O Diyos, sa lahat ng pagkakataon, sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat.
Ayun, sa likod. Sa likod yun eh.
Amen.
Kasi pare Drake.
Panalangin para sa proteksyon at kaligtasan. O mapagmahal naming Diyos, Ikaw ang aming kanlungan at kalakasan. Handa kang tumulong sa amin sa lahat ng pagkakataon. Manatili ka sa aming piling at gabayan mo ang bawat pagkilos namin nang malayo kami sa anumang masama.
Kaya nga, hindi makakatulog na naman.
Hinihiling namin ang iyong biyaya upang maging malakas at matatag kami sa mga pagkakataong sinusubok kami ng tukso.
Una na! Umuna ka na.
Huwag nawa kaming makagawa ng kasalanan o anumang ikasasama ng iyong loob.
Hindi, mahalaga, hindi na dyan ay ganaw. Kahit naputok, hindi na dyan ay.
Sa iyong paggabay at pagtulong, maging malusog nawa ang aming pangangatawan. Huwag mo sanang ipahintulot na dapuan kami ng sakit.
Ayun, steam na uli.
Ilayo mo kami sa sakuna at anumang salot. Palakasin mo ang aming katawan nang patuloy kaming makapagbigay puri sa iyo sa pamamagitan ng aming paggawa ng mabuti. Alam naming hindi mo kami pababayaan, kaya buong pagtitiwala kaming umaasa sa iyong mabisang pagtulong at pag-iingat. Walang makadadaig sa iyong kapangyarihan. Walang imposible sa iyo, o aming makapangyarihan at mapagmahal na Diyos.
Doon na yung mga gabo.
Basbasan at pagpalain mo kami sa araw-araw. Ingatan at kaawaan mo kami, O Diyos. Tulungan mo kami sa aming mga pangangailangan. At ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaang aming inaasam. Ipinagkakatiwala namin sa iyo, O Diyos, ang aming mga pamilya, kaibigan, at mga mahal sa buhay.
Yun oh, sa likod oh, doon talaga.
Ipadama mo sa kanila ang iyong pag-ibig.
Doon laging na ano. Ayun ay.
Gawin ninyo silang ligtas sa lahat ng oras.
Nang kapalay. Yo, inang ko po.
Ilayo ninyo sila sa masama at anumang panganib. O aming Diyos, alam naming sa isang salita mo lamang, makakamit namin ang proteksyon at kaligtasang aming hinihiling, pati na rin ang iba pang biyayang kinakailangan namin sa araw-araw.
Salip na ito kakawalay. Nang! Inang ko po.
Alagaan mo kami at ingatan, iligtas mo kami sa anumang masama.
Inang! Yan! Oh!
Kailangan namin ang iyong proteksyon upang manatili kaming ligtas, ngayon at magpakailanman.
Nang paparni nga! Hanggang doon!
O Diyos, sa lahat ng pagkakataon, sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat.
Ako din. Nataas ako. Nataas na yung balay mo.
Amen.
Yan o, nagtawiran na o.
Panalangin para sa proteksyon at kaligtasan. O mapagmahal naming Diyos, Ikaw ang aming kanlungan at kalakasan. Handa kang tumulong sa amin sa lahat ng pagkakataon.
Handa ko po, shoutout po sa ano, NDRRMC ng Talisay at kung ano, abisuhan nyo na mga barabayo natin.
Manatili ka sa aming piling at gabayan mo ang bawat pagkilos namin nang malayo kami sa anumang masama. Hinihiling namin ang iyong biyaya upang maging malakas at matatag kami sa mga pagkakataong sinusubok kami ng tukso.
At kung ano, areo ay, nalakas na putok. Ay kami mamaya ay wala na.
Huwag nawa kaming makagawa ng kasalanan o anumang ikasasama ng iyong loob.
Pagar na, ano.
Sa iyong paggabay at pagtulong, maging malusog nawa ang aming pangangatawan.
Yan na, palapit na eh.
Huwag mo sanang ipahintulot na dapuan kami ng sakit. Ilayo mo kami sa sakuna at anumang salot. Palakasin mo ang aming katawan nang patuloy kaming makapagbigay puri sa iyo sa pamamagitan ng aming paggawa ng mabuti. Alam naming hindi mo kami pababayaan, kaya buong pagtitiwala kaming umaasa sa iyong mabisang pagtulong at pag-iingat.
Ayan o, tumawid na. Ang ibang mga nasa pulo, yung mga nangingisda ho, yung may fish cage.
Walang makadadaig sa iyong kapangyarihan.
Ayan o. Ah, sina Maring Hazel.
Walang imposible sa iyo, o aming makapangyarihan at mapagmahal na Diyos.
Sina Paring Dave.
Basbasan at pagpalain mo kami sa araw-araw. Ingatan at kaawaan mo kami, O Diyos.
Nang ay maitim na, mas dumami ang itim, ano?
Tulungan mo kami sa aming mga pangangailangan. At ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaang aming inaasam. Ipinagkakatiwala namin sa iyo, O Diyos, ang aming mga pamilya, kaibigan, at mga mahal sa buhay.
So ngayon, yung Taal,
Ipadama mo sa kanila ang iyong pag-ibig. Gawin ninyo silang ligtas sa lahat ng oras.
sabi, sumabog daw kasi hindi na normal yung mataas ng ulap na yun.
Ilayo ninyo sila sa masama at anumang panganib.
So, wala pa, medyo relax pa yung mga tao dito.
O aming Diyos, alam naming sa isang salita mo lamang, makakamit namin ang proteksyon at kaligtasang aming hinihiling, pati na rin ang iba pang biyayang kinakailangan namin sa araw-araw.
Masyadong mataas yung ulap. Ganyan-ganyan din daw nung sumabog yung Taal. Sa una puti, tapos biglang bubulga ng itim.
Alagaan mo kami at ingatan, iligtas mo kami sa anumang masama.
So, it means sumasabog talaga ngayon yung
Kailangan namin ng iyong proteksyon upang manatili kaming ligtas, ngayon at magpakailanman.
Taal. Pero sa ngayon, sa pinag-i-stayan ko, as per ano, dito sa barangay, wala pa namang ano, wala pang sinasabi kung ano talaga.
O Diyos, sa lahat ng pagkakataon, sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat. Amen.
Kung kailangan na bang mag-evacuate Mga tao. Siguro ano lang siguro yan.
Panalangin para sa proteksyon at kaligtasan.
Mini-mining putok-putok lang. Pero pagka tinitingnan ko yung mga tao,
O mapagmahal naming Diyos, Ikaw ang aming kanlungan at kalakasan. Handa kang tumulong sa amin sa lahat ng pagkakataon.
medyo parang papanik. Ayan, kung nakikita nyo ito. Ayan, yung tatlong mga nandito.
Manatili ka sa aming piling at gabayan mo ang bawat pagkilos namin nang malayo kami sa anumang masama.
Ayan, mga nakaantabay yung mga yan na nandito. Pinipicturean nila. Tulad ko, binibidyohan ko din. Siguro nagre-report din or tinatawagan yung mga kasama nila sa Karatig Bayan kung confirm ba talagang pumuputok yung bulkan.
Hinihiling namin ang iyong biyaya upang maging malakas at matatag kami sa mga pagkakataong sinusubok kami ng tukso. Huwag nawa kaming makagawa ng kasalanan o anumang ikasasama ng iyong loob. Sa iyong paggabay at pagtulong, maging malusog nawa ang aming pangangatawan.
Masyadong ano eh, mataas yung ano nung ulap. Kaninang umaga pa namin napapansin yan na parang ano, ang lakas masyado ng bulkan.
Huwag mo sanang ipahintulot na dapuan kami ng sakit. Ilayo mo kami sa sakuna at anumang salot.
Umuusok siya pero hindi siya ganun kalakas.
Palakasin mo ang aming katawan nang patuloy kaming makapagbigay puri sa iyo sa pamamagitan ng aming paggawa ng mabuti.
Pero ngayon grabe yung ano, yung taas nung ano, nung usok. Yan.
Alam naming hindi mo kami pababayaan, kaya buong pagtitiwala kaming umaasa sa iyong mabisang pagtulong at pag-iingat.
Pagka sa mga tao hindi na siya biro. Yan. Kung titingnan natin, yan, naglalabasan na yung mga tao.
Walang makadadaig sa iyong kapangyarihan. Walang imposible sa iyo, o aming makapangyarihan at mapagmahal na Diyos.
Lalabasan na sila. Yan, nag-uusap-usap regarding nga dun sa ano.
Basbasan at pagpalain mo kami sa araw-araw. Ingatan at kaawaan mo kami, O Diyos. Tulungan mo kami sa aming mga pangangailangan.
Pero hindi naman namin ano,
At ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaang aming inaasam.
hindi ko alam ah. Ang sabi lang na sumasabog daw. Kasi hindi naman din ako taga rito.
Ipinagkakatiwala namin sa iyo, O Diyos, ang aming mga pamilya, kaibigan at mga mahal sa buhay.
Hindi ko rin alam. Mamaya nagbubuga lang ng stream, ng tubig.
Ipadama mo sa kanila ang iyong pag-ibig.
Pero yung isang natanungan ko, hindi nga daw normal.
Gawin ninyo silang ligtas sa lahat ng oras.
Kasi masyado daw mataas yung ano at saka sobrang lakas.
Ilayo ninyo sila sa masama at anumang panganib.
Kumbaga mabilis yung ulap na lumalabas. I mean yung stream nga na galing sa bulkan.
O aming Diyos, alam naming sa isang salita mo lamang, makakamit namin ang proteksyon at kaligtasang aming hinihiling, pati na rin ang iba pang biyayang kinakailangan namin sa araw-araw.
So ngayon, tabay pa naman kami. Hindi pa namin alam kung anong mangyayari, anong mga dapat gawin.
Alagaan mo kami at ingatan, iligtas mo kami sa anumang masama.
Try natin lumapit.
Kailangan namin ang iyong proteksyon upang manatili kaming ligtas, ngayon at magpakailanman. O Diyos, sa lahat ng pagkakataon, sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat. Amen.
Hindi, ako lang yung nasa Batangas.
Ayan na.
Panalangin para sa proteksyon at kaligtasan.
Ayan na nga, sumabog na nga. Ala, wala na.
O mapagmahal naming Diyos, Ikaw ang aming kanlungan at kalakasan.
Sumasabog na. Sumasabog na, pre.
Handa kang tumulong sa amin sa lahat ng pagkakataon.
Wala na, sumabog na nga.
Manatili ka sa aming piling at gabayan mo ang bawat pagkilos namin nang malayo kami sa anumang masama.
Ayan na. Ayan na.
Hinihiling namin ang iyong biyaya upang maging malakas at matatag kami sa mga pagkakataong sinusubok kami ng tukso.
Ayan na nga po. Sumasabog na nga po yung bulkan.
Huwag nawa kaming makagawa ng kasalanan o anumang ikasasama ng iyong loob. Sa iyong paggabay at pagtulong, maging malusog nawa ang aming pangangatawan.
Hindi po, ano po yan, parang bumuga lang po yan. Ano na talaga.
Huwag mo sanang ipahintulot na dapuan kami ng sakit. Ilayo mo kami sa sakuna at anumang salot. Palakasin mo ang aming katawan nang patuloy kaming makapagbigay puri sa iyo sa pamamagitan ng aming paggawa ng mabuti.
Oo nga eh, nakita ko nga din eh. Kulay itim eh.
Alam naming hindi mo kami pababayaan, kaya buong pagtitiwala kaming umaasa sa iyong mabisang pagtulong at pag-iingat.
Siguro kailangan na yata namin umuwi ng Maynila. Hindi na biro itong ano.
Walang makadadaig sa iyong kapangyarihan. Walang imposible sa iyo, o aming makapangyarihan at mapagmahal na Diyos.
Sumasabog na nga.
Basbasan at pagpalain mo kami sa araw-araw. Ingatan at kaawaan mo kami, O Diyos. Tulungan mo kami sa aming mga pangangailangan. At ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaang aming inaasam.
Pangalawa na yan eh.
Ipinagkakatiwala namin sa iyo, O Diyos, ang aming mga pamilya, kaibigan, at mga mahal sa buhay.
Eh may tao pa man din dun sa kabila.
Ipadama mo sa kanila ang iyong pag-ibig.
Nag-alboroto na nga.
Gawin ninyo silang ligtas sa lahat ng oras.
Pag-asa ho ito. Ayan, sumasabog nga oh.
Ilayo ninyo sila sa masama at anumang panganib.
Andito po kami sa Barangay Ambulo.
O aming Diyos, alam naming sa isang salita mo lamang, makakamit namin ang proteksyon at kaligtasang aming hinihiling, pati na rin ang iba pang biyayang kinakailangan namin sa araw-araw. Alagaan mo kami at ingatan, iligtas mo kami sa anumang masama. Kailangan namin ng iyong proteksyon upang manatili kaming ligtas, ngayon at magpakailanman. O Diyos, sa lahat ng pagkakataon, sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat. Amen.
Lapitan natin ulit.
Para mas makita natin yung ano. Hindi na siya ano. Tama po, no? Parang pumutok ulit.
Kasi kung usok lang, ganyan lang siya. Eh, yung kanina gumanon talaga siya.
Oo nga eh, na buti nga nakunan ko din sa ano eh.
Nag-alert na ang ano.
Wala pa pong ano sa barangay, no?
Kapag ganito ang hangin.
Ay, nako.